Sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Hello. Makikita nyo po yung DPWH nandito po ngayon. So ang ginagawa po nila ay yung mga crack po na yan ay pinapatungan lang po nila ng semento. Ayan. Ayan, no. Tignan nyo naman ang ginagawa. Sa tingin po nila, kapag po tumaas yung tubig ay hindi po masisira yan. Yan yung mga kagaguhan po ng mga DPWH dito sa Tarlac. Look.
Best BBM project.
Yung depdep, yung hihigupin ng tubig pag tag-ulan, the best yon.
Titiyakin natin na ang DepDev na ang ipinanga ang titiyakin natin na ang DepDev na ang mag na pag imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot.
The best yon.
Congrats! Sumahod ka na naman ng walang ginagawa. <laughs> Congrats! Sumahod ka na naman ng walang ginagawa.
Wala na. Meow meow talaga. Ang taas niyan, pre, oh. Biruin mo hanggang bewang.